2 hours later.
Malulobat pa yata yung camera ko. Wala nang bar eh. Ha? Pabalik, pwede rin. Pwede naman.
Tangina, nag-magic ako.
<laughs>
Bumalik ng neutral.
Oo. Ha? LTO. Yeah! Wala pa yan, pre. Wala pa yan. Wala pa yan, trek, trek. Trek, wala pa yan, trek. Trek, wala pa yan. Gaganon pa yan, iligo pa yan. Wag, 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 wag. Iligo pa yan. Iligo pa yan. <laughs> Kala ko di mo ko pa maintindihan eh.
Another one.
So, ayun, nauwi na naman tayo. Natapos yung isang gabi na ano, nanood tayo kasi ng ano eh, nanood tayo ng mga magandang bakbakan dito sa ano, somewhere in Thailand. Malalakas yung mga kasama natin ngayon. May mga Raider, tapos may mga RS150 rin na mga grabe rin din. Yun kasi may mga load na rin naman ngayon. <clears throat> Kaya yung mga NMAX pa lang may mga load. 195 at saka isang, hindi natin masyado na videoan sila. Kasi nasa likod lang tayo taga-video eh. Doon lang tayo sa mga Raider na ano, na mga malalakas din. <clears throat> Next time na lang pag sa ano, sa mga NMAX na loaded, pag meron na rin tayong papagawa rito. Wala pa rin kasi tayo pinapagawa rito sa motor. All stock pa rin, all stock remap. Yun lang. All stock remap combi. Tapos eh ginagamit pa pang short distance, eh, high speed yung nilagay natin ngayon. Mga tropa natin, marami rin pumunta. Malalayo pa, iba Taguig pa. Tapos yung isa papasok pa ng ano, Makati. Yung isa Antipolo. Okay din kasi ano, makapagpag tayo ng kalawang, saka medyo yun. Maganda kasi yan ano eh, para maganda yung tibok lagi ng puso mo eh, pag <laughs> gusto mo yung ginagawa mo. Nare-relax yung puso ko. <laughs> Next time naman ulit. Next EB na mga full red boys.